Magandang sagot ni Alden Richards patungkol sa totoong relasyon niya kay Maine Mendoza. Hindi nga binigo ni Alden Richards ang lahat na kasing mga sinabi niya patungkol sa kanyang mga interview ay tila nagpapakita sa totoo na naging relasyon niya kay Maine Mendoza. Marahil sinasabi ng iba na ito ay hindi totoo, ngunit kay Alden na rin mismo nanggaling. Kung talagang ire-research mo nga ay talagang pinapatunayan mismo ni Alden Richards kung ano ang naging inisyal na feelings niya kay Maine Mendoza noong makita niya ito sa kalye serye. Kaya kung sasabihin ng iba na hindi naman tunay ang relasyon na ipinakita ni Maine Mendoza at Alden Richards nung time sa Eat Bulaga ay tila nagkakamali kayo dahil ito na talaga ang totoo na sinabi ni Alden Richards at ang nararamdaman nila sa isa't isa ay talagang totoo. Nanggaling na rin iyan kay Maine Mendoza, kaya hinding-hindi nito pwedeng i-deny. Si Alden Richards lamang ang nagpatotoo nito, ngunit huli na ito nang sinabi ni Alden Richards sa kanyang interview. Marami na rin ang naglabasan ng mga paninira sa kanila, lalong-lalo na ang pangbabash sa mga malalapit sa kanila. Kung matatandaan nyo ay si Maine Mendoza naman ang unang nagpakita ng pagkahumaling kay Alden Richards. Bagamat hindi pa inaamin dati ito ni Alden Richards noong panahon ng kalye serye, ngunit inamin niya na ito pagkatapos ng ilang mga taon. Sinabi niya dito na talagang genuine at totoo ang naramdaman niya kay Maine Mendoza noon pa man. Kaya kung nagsasabi na hindi totoong nagkarelasyon si Maine Mendoza at Alden Richards noon, ay nagkakamali sila dahil ang totoo dito ay ang lumalabas sa bibig nila at nakikita nyo. Yun talaga ang nagpapatunay kung ano talaga ang dahilan, at ang pagkakataong ito nga ay sinabi ni Alden Richards mismo ang totoo sa kanilang relasyon ni Maine Mendoza na kahit kailan ay hindi na pwedeng pasinungalingan dahil ito ang tunay na naging feelings ni Alden Richards patungo kay Maine Mendoza. Ayon kay Tiki Rini, tulad nga ng lahat ng relasyon, may mga panahon na kailangan nilang magdesisyon para sa kanilang mga karir at personal na buhay. Ginawa yan ni Alden Richards at Maine Mendoza noon na kung ano ang uunahin nila, ang karir ba nila o ang pag-ibig. Sinabi na yan ni Alden Richards at inuna niya ang kanyang karir. Ngunit pagdating naman kay Maine Mendoza, ang inuuna niya dito ay ang pag-ibig.
Kaya dyan mo palang makikita ang pagkakaiba ng kanilang prioridad dati. Ngunit bakit ngayon si Alden Richards ay mismo umaamin sa publiko na inuuna niya pala talaga ang love dahil mismong sinabi na ni Alden Richards o hindi niya namamalayan na inamin niya na si Maine Mendoza dahil sa interview niyang ginawang ito na ang love life niya ay napakasaya. Ngunit hindi naman siya umaamin na may karelasyon na ibang babae. Ang nagkakahulugan nga lang dito ay si Maine Mendoza iyon. Dahil wala naman siyang ibang nililigawan kung hindi si Maine Mendoza lamang ang nakasama niya sa kanyang buhay simula pa noong twenty fifteen. Kaya kung tatanungin nyo, ang mga pahapyaw ni Alden Richards na ito, bagamat hindi niya ito diretsahang binabanggit, ngunit ang nakasaksi sa karir ni Alden Richards at Maine Mendoza ay madali itong maiintindihan dahil kahit kailan ay hindi nanligaw si Alden Richards noong twenty fifteen hanggang sa kasalukuyan. Bakit siya magsasabi na ang kanyang love life ay napakaganda? Hindi ba't ito ay tumutukoy sa isang babae? Bagamat hindi niya ito pinangalanan, ay alam na ng publiko ito at kahit kailan ay hindi niya na ito matatago. Hindi lang kasi sila mga karakter na makikita sa T V o sa pelikula. Ipinapakita rin nila sa atin na ang relasyon ay hindi laging nangangailangan ng public declaration. Pinili kasi nila na ipakita ito sa pamamagitan ng kanilang mga ginagawa. Kaya kung mapapansin nyo, eh hindi naging vocal si Alden Richards sa pag-amin niya sa relasyon niya sa iba't ibang babae, lalong-lalo na kay Maine Mendoza. Kaya nga nagkakaroon ngayon ng issue. Dahilan na rin sa pagkalito ng ibang ating mga kababayan kung sila ba talaga ay nagkatuluyan dahil mismong si Alden Richards ay hindi diretsahan itong sinasabi. Ngunit ang mga AlDub Nation lamang ang nakakaintindi dito. Ayon naman kay Tina, sa lahat nga ng mga nangyayari na paninira at mga bashers at sa mga haters ni Maine Mendoza at Alden Richards, isinasama na rin ang kanilang mga karir at mga negosyo sa kalistahan ng mga relasyon nina Alden Richards at Maine Mendoza. Nagsisilbing halimbawa na nga dito ang tunay na pagmamahal ay hindi nakakaapekto sa anumang sinasabi o ginagawa ng iba. Yan talaga ang stand ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang, ang hindi pagpapaapekto sa mga pangbabas sa kanila. Pinatunayan na kasi nila na kahit ano paman ang gawin nila o sabihin sa iba, ay sila rin ay may hawak sa kanilang sariling buhay at desisyon.
Yan naman talaga ang ipinakikita ni Alden Richards at Maine Mendoza sa simula pa lamang na ang desisyon nila ay para rin sa kanila at hindi sila umaasa dito sa ibang tao dahil sa bandang huli ay iiwanan din sila nito. Magandang sinasabi ni Alden Richards yan dahil napatunayan na ni Alden Richards yan sa tagal niya na sa showbiz. Kung mapapansin nyo, ang mga malalapit na kaibigan ni Maine Mendoza at Alden Richards ay siya ring nagtatraidor sa kanila. Bagamat kakaunti lamang ito, ganun pa rin ang tunay na hinala ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung sa mga tao lang na nakapalibot sa kanila, hindi nila maiintindihan kung ang balak nito ay kasikatan lamang o panggagamit sa kanila. Meron din naman kasing mga kaibigan na tunay si Maine Mendoza at Alden Richards na kahit kailan ay hindi sila gagamitin at panghabang buhay na ang mga pagsama sa kanila. Ang pagmamahal kasi ay hindi nakadepende sa kung anong sinasabi ng mga tao, kung hindi sa kung anong nararamdaman ng mga taong nagmamahalan. Yan naman talaga ang panata ni Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang. Hindi naman talaga sila nadadala sa mga sabi-sabi at sali-salita ng iba't ibang tao. Bagkus silang dalawa lang rin ang nakakaalam kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa. Kaya hanggang ngayon ay napakatibay pa rin nila sa mga opinyon ng publiko at kahit kailan ay hindi sila masisira dahil ang AlDub ay talagang forever na.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!